Labanan ng Ukraine at ng Russia, nagliyab na parang apoy sa tuyot na damuhan. Nag-init ng sobra ang giyera sa pagitan ng magkalahing bansa mula nang pinasok ng kabila ang teritoryo ng Kursk. Gumanti si Putin sa naganap at nagpaulan ito ng mga glide bombs mismo sa rehiyon at ibinuhos ang galit sa mga sumalakay. Humingi ulit ng tulong ang Pangulo sa mga Chechen fighters para sa huling pagkakataon ay maubos na ang mga Ukrainians. Pero siguradong magugulat ka sa malalaman mo na kahit maliit at kakaunti ang Ukraine Armed Forces, nakipagsabayan ito sa malahiganteng kaaway. At ang sigaw ng mga Ukrainians ay, magkita-kita na lang tayo sa impyerno. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Tatlong linggo na ang nakalipas mula nang salakayin ng mga Ukrainians ang rehiyon ng Kursk at halos lahat ng tulay papasok doon ay napasabog na. Sa matinding galit ni Vladimir Putin, gumanti ito sa ginawa ni Zelensky. Walang awang nagpaulan ng presidente ng mga missiles sa ilang syudad kasama ang Kiev. Sino nga ba ang mga Ukrainians para umatake sa loob ng Russia? Pangyayari na hindi pinalampas ni Putin, lalo na't nanonood ang kanluran sa bawat galaw nito. Hanggat maaari ay maipakita sa buong mundo ang kabagsikan ng Russian Army. Nang sa gayoy, hindi na maulit pa ang ginawa ng kanilang kalaban. Binalita sa politiko na pinull out ni Putin ang ilan nitong kasundaluhan na nakadestino sa Ukraine upang depensahan ang border ng Russia. Para masiguro na matatalo ang Ukraine sa loob ng ilang araw, pumunta si Putin sa Chechnya upang bisitahin ang mga sundalong ipadadala sa Kursk para tapusin na ang labanan doon.
Ang ulat ng Reuters noong ikadalawamput isa ng Agosto na naghahanda na ang mga Chechen fighters upang labanan ang mga Ukrainians. Hindi gaano isinapubliko ang pagdating ng Pangulo sa kapitbahay nito sa magandang dahilan. Sinabi sa ulat na halos limampung libo mga Chechens ang naipadala sa Ukraine mula nang sumiklab ang digmaan taong twenty twenty-two. Pero ngayong twenty twenty-four, heto muli ang tropang Kadyrovites sa pangunguna ni Ramzan Kadyrov para ilampaso sa sahig ang mga tagapagtanggol ng Ukraine. Sa gitna ng labanang tila lalamon sa kanila ng buhay at sa harap ng malahiganting kalaban na minamaniobra ng kamay na bakal, hindi pa rin sumusuko sa labanan ang mga Ukrainians. Kahit dehado at kahit na may miligro, tuloy ang labanan. Kumbaga, losing is not an option. Sumuko man sila kay Putin, ay siguradong hindi sila bubuhayin. Hindi tatantanan ng Ukraine hanggat hindi ito nabubura sa mapa. Kaya walang pagpipilian ng mga taga roon kung hindi lumaban hanggang sa huling patak ng dugo. At heto nga ang kanilang ginawa. Sinabi sa W I O News na sunod-sunod ang pagbomba nito sa mga kasundaluhang Ruso na pumapasok sa rehiyon ng Kursk. Marahil ang Operation Revenge na inulunsad ng Russia upang mabawi ang rehiyon ay parating na. Kasama sa taktika ay ang pagpapasabog sa tatlong tulay papasok ng teritoryo upang mahirapang tumawid ang mga Ruso. Pero namataan ng Ukraine na gumagawa ang mga ito ng sarili nilang pontoon bridge para sa infantry at mga sasakyan. Kinakailangan na mapigilan ang mga ito bago matapos ang tulay. Sinabi sa Adelaide Now na habang gumagawa ng tulay ang mga Russian sa rehiyon ng Kursk, inupakan ito ng Ukraine at pinasabog ang dalawang pontoon bridge. Yung isa ay malapit sa bayan ng Glushkovo. Makikita sa video na halos tapos na yung tulay nung ito ay binomba. Nagtayo ulit sila ng pangalawa malapit naman sa Svanoe. Isang pagkakamali dahil pinasabog din ito ng Ukraine.
Now, Russia is warning it could make a preemptive strike against NATO's anti-missile defense shield planned for Europe.
Habang nag-iisip si Putin kung paano sila makakagawa ng mga tulay, isang pagsabog ang dumagundong sa malayong lugar. Ang ulat ng Reuters, ikadalawamput tatlo ng Agosto, na pinasabog ng Ukraine ang isang ferry na may kargang langis sa Kavkaz Port na nasa ibaba ng Krasnodar region. Nagsusuplay ito ng langis sa mga karatig na lugar. Ang dating bakasyunan ng mga Russians ay ngayon nagiging sentro ng labanan ng dalawa. Kasama ang Crimea na gustong makuhang muli ng mga Ukrainians mula pa noong inannex ito ni Putin. Kaya kung magkakaroon ng tigil putukan, gustong siguraduhin ng Ukraine na mapapasakamay nila ang Crimea. Ang tahimik na peninsula ay ngayon binobomba na.
Makikita sa video ang pagliyab ng ferry na may karga-kargang tatlumpung drum ng langis. Kumpirmado ito ng mga otoridad sa bayan ng Temryuk, pati ilang bahagi ng mismong daungan ay nasira sa airstrike. Kita mo naman, pati ang pamahalaan ng Russia ang nagulat nito. Sa T A S S News Agency, inatake nga ng Ukraine ang ferry na puno ng drum ng langis sa port ng Kavkaz. Ayon sa ulat ng Russia, ikadalawamput dalawa ng Agosto, mga alas kwatro ng hapon nagkaroon ng Class three na sunog dulot ng isang malakas na pagsabog. Malaking gulat ito para sa mga Ruso dahil sa ang maliit na Ukraine ay patuloy sa kanilang pagbomba. Hindi nila akalain na ang binansagan nilang talunang bansa ay humihirit pa rin. Patunay, nalalaban ng Ukraine hanggang sa huli. Anong kahihiyan ang hinaharap ni Putin? Binalita ng Moscow Times na yung imbakan ng langis sa bandang ibaba ng Russia na pinasabog ng Ukraine noong ikalabing walo ng Agosto hanggang ngayon ay nagliliyab pa rin. Sinugod na ito ng ilang truck ng bumbero pero hindi nila matepok ang mala-impyernong apoy sa fuel depot. Ilang araw itong tinaga pero halos maubusan ng lakas ang mga pumapatay ng sunog. Sinabi ng gobernador sa bayan ng Proletarsk na pinatigil muna yung mga bumbero dahil sa ulat na may mga drones na umaaligid sa lugar. Marahil sinisiguro ng mga Ukrainians na talagang wasak ang imbakan ng langis. Kinumpirma pa nga ng mga videos na galing pa sa Telegram ng Astra Press na nasa Russia ang pagliyab ng depot. Heto pa, kapapasok lang na balita. Sinabi ng Reuters na nagsagawa ng drone attack ang Ukraine sa isang airbase ng Russia na nasa Volgograd region. Makikita pa nga sa mga video ang malaking sunog sa dulo ng isang bukid kung saan nandoon ang base. Kinumpirma din ito ng isa sa mga opisyal na dinulot nga raw ito nang atakihin sila ng isang drone pero wala namang namatay. Ilang oras nagliyab ang hangar pero napuksa naman ito ng mga bumbero. Malaking kahihiyan ito para kay Putin. Biruin mo, ang napakaliit na Ukraine ay nakikipagsabayan sa superpower na bansa. Hindi lang yan, sumalakay pa ito sa teritoryo mismo ng Russia. Isang kaganapan ngayon lang naulit mula pa noong ikalawang digmaang pandaigdig.
Lumabas ang ulat na dahil sa pagsalakay ng mga Ukrainians sa loob ng Russia na kailangan ng kumilos ang buong Russian military. Nagdesisyon si Putin na dapat lang mabigat ang kapalit, walang patatawarin at walang patatakasin. Uubusin ang mga Ukrainians at lubos na pupulbusin ang buong bansa, bawat sulok at eskinita, kahit palungga ng mga daga, kawawang Ukraine. Ang inilunsad na Operation Revenge ay ang magtatayo muli sa karangalan ng Russia bilang isang world superpower. Kailangan maramdaman ng Ukraine ang masaklap na kapalaran. Nararapat ding masaksihan ng buong mundo na kapag Russia ang kinanti, lintik lang ang walang ganti. Hmm, pero may malaking problema raw si Putin. Imbis na kamay na bakal ang ganti sa ginagawa ng Ukraine sa Russia, bagkus isang masaklap na katotohanan ang binalita ng Al Jazeera. Ang Al Jazeera ay pinopondohan ng bansang Qatar sa gitnang silangan. Kaya hindi ito panig sa kanluran. Sa makatuwid, ipinasara ng I D F ang opisina nito sa Israel. At ito ang ulat nila noong ikadalawamput dalawa ng Agosto na hinaharap ng Russia ang kakulangan ng mga sundalo. Kaya pumaltos itong pigilan ang pagsalakay ng Ukraine. Iyan ay balita mula sa Al Jazeera at hindi sa Western media. Ayon sa ulat, Ukraine has seized more Russian territory in two weeks than Russia has seized in Ukraine all year. Oh, mas malaki raw ang nasakop ng Ukraine sa Russia sa loob ng dalawang linggo kumpara sa nasakop ni Putin sa buong taong twenty twenty-four. Malaking kahihiyan ang nagaganap para sa kamay na bakal ng presidente. Mantyakin mo, ang Russia ay isa sa may pinakamalakas na militar sa buong mundo. Subalit ang maliit na bansang Ukraine, na ang presidente ay isang artista at komedyante lamang, ay tumagal ng tatlong taon sa labanan. Tapos ngayon, pinasok pa nila ang teritoryo ng Russia at halos ikaapat na linggo na ay hindi pa rin sila mapuwersa na tumakbo pa uwi. Sa tulong ng Europa at ng Amerika, na ipagtanggol ng mga Ukrainians ang kanilang bansa. Gayunpaman, ang pagbisita ni Putin sa North Korea, sa Vietnam, sa Chechnya at iba pa ay pangitain na kailangan din ito ng tulong upang labanan ang pangkat ni Zelensky. Marahil sa pagkakataong ito, tatapusin na talaga ni Putin ang labanan. Anong aral ang mapupulot dito? Isang malaking kahihiyan sa Russia ang nagaganap ngayon sa kanilang bansa. Dinala na sa kanilang bahay ang gerang kanilang sinimulan sa kapitbahay na Ukraine. Sunod-sunod ang pagbomba sa teritoryo, panay ang sunog sa iba't ibang bahagi ng bansa. Pero hindi pa tapos ang labanan dahil ang matinding galit ni Putin ay kinababahala ng buong mundo. Marahil sa inaharap malalaman natin kung sino sa magkapatid ang mananalo at sino ang matatalo.
Pero hindi ba't ang sabi nila, walang nagwawagi sa digmaan? Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.